Kailangan po kasi siyang operahan yung puso ko po. May susunugin daw po na part na nagge-generate daw po ng electric pulse na iba po dun sa normal na dapat gumagawa po noon. So, ang gagawin po is radio frequency ablation daw.
Makakausap natin via video call si Isaac Faith San Victores, 22 taong gulang na may iniindang sakit sa puso. Humihingi siya ng tulong para sa nalalapit niyang operasyon. Faith, kumusta ang kalagayan mo ngayon?
Medyo okay-okay naman po dahil sa gamot. Wala naman pong problema, salamat sa Diyos. Pero yun nga po, meron akong operation na need na gawin po as soon as possible po.
Okay. So, sa kalagayan mong yan, nakakapag-aral ka pa rin ba hanggang sa ngayon?
Opo. Actually, graduating na po ako. So, nagkasabay lang po yung sakit habang may OJT po ako tsaka thesis po.
Oho. Anong kinukuha mong kurso?
AB Consular and Diplomatic Affairs po.
Ayun. Itong sakit mo ngayon, kailan mo pa ito naramdaman or kailan pa ito dumapo sa'yo?
Bata pa po ako, meron na po akong heart problem. Pero sinasabi po kasi nila na normal naman daw po nung bata ako. Pero ngayon po lang siya nagkaroon ng parang final diagnosis po na kung ano talaga siya and kung bakit siya nagkakaganon po.
Oho. So, kung matagal na ito, ibig sabihin, dati ka nang may mga gamot na iniinom?
Dati po may iniinom po akong gamot, pero pinatigil po kasi normal naman daw po.
Ano yung mismong nararamdaman mo sa katawan mo?
Iba-iba po yung nagiging heartbeat niya, yung heart rate.
Gaano kadalas na ganito yung nararamdaman mo na nagpapalpitate ka? Araw-araw ba yan?
Depende po sa ginagawa. Pero ano po eh, minsan, madalas po, kahit po nakahiga lang ako, mabilis rin po yung heart rate ko, which is hindi po talaga normal sa isang tao kasi nagpapahinga na po tayo pero mabilis pa rin po yung tibok ng puso.
Sa'yo ba, walang epekto sa'yo yung iniinom or kinakain mo para magpalpitate ka?
Opo. Wala po.
Matanong ko lang, pang-ilan ka ba sa magkakapatid at ilan kayong magkakapatid?
Bunso po ako sa dalawang magkapatid. Dalawa lang po kami.
Dalawa lang kayo at ikaw ang bunso. Okay. Nasaan yung mga magulang mo ngayon?
Kasama ko po yung mommy ko po tsaka yung ate ko po. Nandyan lang po sila sa gilid.
Opo. Ano po
Yung daddy ko po nagtatrabaho po.
Ano pong hanapbuhay ng mga magulang mo?
Parehas po silang government employee po sa lalawigan po ng Rizal.
Ah, okay. So, ibig sabihin, kahit papano natutustusan naman yung pangangailangan nyo pang-araw-araw dahil parehas naman may trabaho yung mga magulang mo.
Oh, sa awa ng Diyos naman po, opo.
Sige. So sa ngayon, Faith, ano talaga yung pangunahing pangangailangan mo kaya ikaw ay lumapit dyan sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo?
Kailangan po kasi siyang operahan yung puso ko po. May susunugin daw po na part na nagge-generate daw po ng electric pulse na iba po dun sa normal na dapat gumagawa po noon. So, ang gagawin po is radio frequency ablation daw po. Sa singit daw po padadaanin eh.
Pag binuksan ba yung puso mo, may laman na yung puso mo?
Meron naman po. Pamilya po tsaka kaibigan.
Ayun, okay. Eto, Faith, ano, para mabigyang solusyon ang alalahanin mo, makakausap natin sa linya ng telepono si Sir Alvin Martinez ng Ako Bicol Party List National Capital Region.
Ang napag-alaman ko ho, nag-submit pala nung nakaraang linggo si Miss Faith ng mga dokumento, kompleto yung mga dokumento niya, at pinorward na pala ng Ako Bicol team yung kanyang hinihinging medical assistance sa DOH. Ngayong araw, saktong-sakto, pagdating ni Miss Faith, eh, natanggap ko na yung GL niya. At ngayon, eh, makakatanggap na siya ng GL sa naghahalagang 100,000 ang ibinigay ni Cong Zaldy sa kanya.
Ayun. So, pag-alis niya dyan mismo sa Congress, bitbit niya na yung GL.
Bitbit niya na mamaya. Pagkatapos, i-hand over na sa kanya ng Ako Bicol team ang GL ni Miss Faith.
All right.